Ito nga po guys, ayan.
Ikaw wala pang buhay, di ba? Hindi ko
Ayan, sangkutsa na po, pwede na po natin siyang lagyan ng tubig.
Ano para
Ganyan ka rin. Dati.
So guys, lalagyan na po natin ng tubig.
Yung mga mga music na ano,
Sumabay ka kasi sa trend para magustuhan naman yung content mo.
Ano, gagawa ko ng tren, ano magluluto ako aso?
Ayan, pakulan lang po natin ng pakuluan hanggang lumam, lumambot.
Hindi, lutuin mo to.
Mamang T V, konti na lang po ang tubig niya at medyo matigas pa po. Oh. Kaya lalagyan na po natin ng, nalagyan na po ng paminta. Magic sarap. Kalahati lang po ilalagay natin. Tatakpan na lang po muna natin. Na nga po kamamang T V, ayan na po. Ah. Konti na lang po ang sabaw at luto na rin po siya. Ilalagay na po natin itong upo. Ayan. Yan po kasi ang gusto ng aking anak. Upo ang mailagay. Ayan. Saglit lang po at uh, magtatakip lang po tayo. Maya-maya lang po luto na po yan. Po guys, luto na po siya. Yummy yummy na po. Ayan. Nakaka-relate ba kayo dyan? Ang halo ng inyong nilagang pata ay opo. Ayan. Ayan. Yummy yummy, kakain na po.